Hello po mga kafoody! Uh, magandang tanghali po at ngayon po ay i-update ko naman kayo dahil piyesta ngayon dito sa amin. Supposed to be ang piyesta ay dati May, naging May tapos yung August pasalamat. Ang ginawa ngayon ay August ang piyesta. Tapos ang ang looban, meron kasi dito sa amin looban ang tawag. Ang piyesta talaga nun ay ngayong April. So parang nagkaroon ng pagka, pagkakausap na sabay ng parang piyesta rito, piyesta doon. Kaya parang wala naman din <laughs> ganong naghahanda rito. At ayan, dahil piyesta, dahil piyesta, syempre, para mamalaman na piyesta saan nagluluto <laughs> sa kahoy, di ba ano? Yun. Anong iluluto mo ngayon?
Katay ako ng may tatlong bibi.
May tatlong bibi. Ayan, meron pong alaga si Mister doon po sa kanila ng bibi. Bata pa yung, bata pa yun ano? O yung isa lang?
Lumalaga lang eh.
Lumalaga. So yun, tatlo po yun kanina ay kinatay niya ngayon, i-adobo niya. Yun. So nagisa na siya ng luya, sibuyas, bawang. Yung nakikita niyo kulay orange ay luyang dilaw. Akala ko itatanim mo yan. Tatanim daw po niya yan, hindi na naitanim. Ayan. At may pa-order kami kanina ng lechon. Hindi ko na ibinidyo at ayun na, i-deliver ko na. Ako yung nag-deliver. Siyempre sila Mister yung nag-lechon. Tapos ito nga, after ng maglechon, yan, yung bibi naman yung inasikaso niya. So siguro ito magiging hapunan na. Bumili na lang po ako ng baliwag lechon manok kasi uh, tingin ko hindi na aabot ng tanghalian to dahil alauna na nga po ngayon. So sabi niya, ba't bumili pa ako ng uh, baliwag lechon? Sabi ko hindi na aabot sa tanghalian. Dahil po, di po ba yung, yung, ayun.
Ito na po ang ating bibi. Tatlong bibi.
Uy, maganda. Pagka si Mister nagkatay, maganda kasi inaano niya pa yun eh. Sinasalab niya sa butane. So, yung ating lechon ay nag-promo po ako ng may libreng dalawang buong manok sa loob ng tiyan ng, ng baboy.
Mmm, bango.
Pero kanina hindi po nila nailagay kasi nag-deliver naman po ako ng antala. May pa-order akong antala. Eh, hindi po nila nailagay yung manok. Bumili lang po ako ng baliwag lechon manok. Dalawa. So, ganun din naman po. Yan, ayun, doon ko na po sinabay na bumili na rin ako ng isang buo para pangulam namin ng uh, agahan at tanghalian. Ayan. Pero pinagluto ko po sila, Mister, ng piritong itlog tsaka yung leftover na piritong hito.
Dito.
Parang wala yata ngayong ano. Wala ngayong mosiko.
Ah, walang budget sa pang-usap.
Nakaraan may mosiko o ano yun, August.
Ayan, oh. Ang ganda ng may luyang dilaw, ano. Sarap siguro niya sa ano yan, mga kafoody, sa ano ba yung yung ano, yung may manok na kanin, yung pagkain ng ibang bansa, ano ba tawag doon? Kalimutan ko na. Ah, uh, chick, ano ba tawag doon? May tawag po doon, mamaya pag naalala ko na. Yan ang iniisip ko ilagay doon kaysa manok. Kaya lang baka malansa. Sa bagay, may luya naman eh. So, ayan, i-update ko kayo mamaya. Yan ay tutuyuin natin. Tinatanong ko kanina ni mister kung gusto ko raw ba yung may gata. Sabi ko, wag na kasi dagdag kolesterol lang yun. So, yun na lang, yung adobong tuyong-tuyo. Ayan, at lalagyan niya yan ng sili. Kukuha daw po siya sa, ano, sa mini farm. Ayan, tinakpan na po para makulob. Kamuta! Kuha sili, layo ng kuha na mo. Kung tumalo ka lang sa kabila eh. Sa kabilang bakuran kasi meron eh. Yeah! Sobrang init mga kafoody. At i-update ko kayo, ayan, namunga yung aming langka. Ito po ay mula nung tumubo ay tatlong beses ko pa lang siya nakita ang mamunga, pero ito po ay pangalawang beses pa lang na may nabuo. Yung mga nakaraan po ay maliit pa lang, nangingitim na. Ay, ito may langgam na sa loob, sira na to. Tanggalin na natin. Kasi ano, meron po siyang langgam sa loob. Hindi na mabubuhay. Para yung ano niya, yung sustansya dito naman mapunta sa dalawa. Sana magtuloy-tuloy. Yung nakaraan na araw ng bunga nito ay nabuo naman. Kaya lang wala raw laman. Ewan ko kung paano naging walang laman. Tapos meron pa siya dito isa. Sana mabuo din. Ano ba? Nasa taas. Ayun. Ayun, medyo malaki na rin. Ayun, no. Yun. At lalagyan ko na siya ng toyo para manuot yung alat niya. Ayan. Tansya lang. Unahin ko muna yung toyo. Pagka medyo natuyo na siya, tsaka ko siya lalagyan ng suka. Kaya nga naman kasi ng apoy eh. Haluin muna natin. Para ma-absorb niya yung mga toyo, yung iba. Ayan na si mister. Lalagyan niya ito ng sili.
Oh, kala ko sili kukunin mo. Lahat yan?
Namamatay na yung sili.
Di, di, di ka pa nanguha ng maraming bunga. Eh, kasi ano, Desiree, ayaw ng maanghang. Yan, nilagyan ko ng toyo. Ayaw mo nang matuyo. Hanggang ano, saka lalagay suka. Mahina yung apoy. Yan, hinalo na ng mister.
Lagyan mo na yung ano.
Matigas pa raw yun. Sabi ko, tanggalin yung takip para masangkot siyang mabuti at matuyo.
Lagyan mo na yung magic.
Ano ba yung magic?
Hindi ko alam.
Magic sarap. Eh, hindi yung maglagay ng magic sarap, aalat yan. Suka toyo lang talaga. Mamaya, ako pagka adobo talaga, hindi na ako naglalagay ng kahit na ano. Sukat ano lang. Sukat toyo. Pag gusto yung medyo maalat, eh, dagdagan ng toyo. Pero ang ratio, palagi ng aking adobo ay two is to one. Halimbawa ay two cups ng toyo, ah, uh, one cup ng suka. Ganon. Pero kung gusto niyo ng ano, medyo maasim-asim, ipantay niyo na lang. Ayan, nilalagyan na ni mister ng siling, ang tawag dyan ay siling demonyo. Ayan.
Hindi na maanghang to.
Hmm, maanghang yan. Baka hindi na makain ni Desiree yun. Magsawsawa na lang ng may sili. Tama na yun. Sus Marioso, parang ayaw pa kain ah. Dami naman nilagay. Oh. Ayan na nga po, after twenty minutes pa, oh, di ba? Maganda na ang kulay. Adobo na talaga. Ayan mo muna siya, medyo masunog-sunog ng konti, tapos lalagyan natin ng suka. Ayan pala, parang may matutusta na. Pasalamat ka, bago ma-adjust yung, yung brace ko. O hindi. Ang titikman ko dyan, yung balong-balungan. O, pwede mo nalagyan ng suka. Yung paumbong para manamis-tamis.
Lagyan mo na, yun.
Ako na. Yan, update na. Sabi ni Mister ay matutuyo na daw. Tignan natin. Ah! Ano na siya, nagmantika na oh. Yan po yung lumabas sa mga balat at saka mga extra fats ng bibe. Yan. Mamaya natin siya lalagyan ng suka. So tatanggalin ko na yung takip para tuluyan siyang matuyo. Dahil nga po yan ay dumalaga, madali po siyang lumambot. So ang sign dyan para malaman natin kung malambot ay yung gawing pakpak at yung paa ng bibe. So ayan, pasintabi sa hindi kumakain ng paa ng bibe. Yan, masarap po yan.
Hindi na kasi naman ang apoy mo eh. Ayan na yung malakas, saglit lang yan. Hindi pa ba malambot? Hindi pa naman yan palambutin pag nilagyan ng suka, tsaka mo palambutin. Yan. Lagyan mo ng maraming kahoy. Heto na, dala na natin ang Paombong. Huwag mo haluin. Oo, lalagyan ko na ng suka. Ito po kasing Paombong ay manamis-namis po yan. Kaya mas gusto ko yon.
Lalo ba ba?
Yan. Oh, kinalog ko. Antayin natin ngayon siyang kumulo, tsaka hahaluin. Dagdagan mo ngayon ng tubig yan kung matigas pa para lumambot. Ayaw mo na siya kumulo na kumulo para mag-evaporate yung ano. Sige, lagay mo na yan. Yan, mag-add kami ng isang tasang tubig. Pero yung tasa na yung malaki, siguro mga two cups yun. Maliit lang yung cups talaga eh. Pwede na haluin yan. Kumulo na. Pagpasensya niyo si Mister Tahubad at ubod ng init dito sa Pilipinas. Sobrang init. Buti nga ngayon, mahangin-hangin. Yun.
Suka kay
Konti pa, oh. Humihirit pa si Mister Hmm, okay na yan. Yun. Huwag mo na haluin. At eto na po, biglang dumami ah. Nilipat sa talya si ano.
Lalagay sa malaki. Eh, sa maliit.
Oo nga. Sa maliit. Oh, yun. Sarap ba yan?
Yeah.
Sarap yan. So ayan, kakain na po muna kami mga kafoody. Kain na po tayo ng lunch. Ayan mga kafoody, huhusgahan na natin ang adobong bibi ni Mister. Ayan, kinuha ko ng atay, ay balon-balunan, atay tuloy. Yung atay kinuha ko pero tinabi ko para kay doktora kasi favorite niya, ina, natutulog na. Tapos kumuha ko ng ulo. Ayan, favorite ko yung ulo ng bibe. Kaya lang, kung malambot ba siya. Kasi nga yung ngipin ko medyo masakit-sakit pa. Ayan. Puso. Sarap. Titikman ko lang at meron tayo ditong patis na may sili. Dahil, ewan ko ba kung dahil sanay lang ako sa maanghang, hindi ako naaanghangan. Pero mamaya yan, si Desiree magtatanong yan kung may sili. Anghang. Ganito, huy. Hindi siya pupwesto. Tikman na natin.
Mmm, sarap. Ano si Mister?
Masarap.
Pasensya na po kayo at nagkamay na kami dahil masarap kumain ng nakakamay.
Pwede.
Mas masarap pa yung, ay hindi kumakain ng bibe. Mas masarap pa po ang bibe at manok na Tagalog kumpara sa manok na forty-five days, no? Kasi nga, kumakain to ng mga damo. Sarap ba luto mo? Hindi lalo na kung nilagyan mo pa ng gatayan. Ano, <clears throat> yung cholesterol. Nagman-, nagmantika na ng todo yung mga karne. Ano yan? Susuba yan o bibi? <laughs> Isa pa masarap sipsipin, oh, yung ulo.
Lasang lasa.
Kasi yung utak, masarap.
Sarap nito, may coke.
Hmm, dapat bumili ka muna.
Mm.
Nagrereklamo na naka, nakamagkano daw siya sa sangkap. <laughs> Bumili po kasi siya ng sukat toyo pati malalaki.
Mm.
Grabe, sarap, sarap pa. Sarap kumain. Kaya ganito. Tapos tatalon sa swimming pagkakain. Hmm, kain po tayo.
Ate!
Desiree, tulog. Kakakain lang ni Desiree eh. Kawawa naman, naagawan pa ng pusa. Yung lechong manok, may dalawang piraso pa eh. Naagawan daw siya, bigla raw dinakma ng pusa. Pero may nakain naman siya isa. Ayan, sa mga mahilig sa bibe, kain tayo. Mm, sarap yung lambot niya. Maganda yung pagkakalambot.
Ito talaga yung luto sa kahoy.
Kasi may smoky flavor, no?
Ano mga lasang usok.
Lasang fiesta dito, ah. Hindi naman kailangan mag-garbo ang handa. Ayan. Kami lang eh. Buti nga nagkatay si Mister ng bibi.
Para ko sana magluto ng biko. May malagkit po kasi ako dyan ng mga isang kilo po siguro mahigit. Kaya napakainit po kasi maghalo eh. Init ng panahon eh. Ito nga ako ngayon medyo mahangin. Yung mga nakaraang, lalo na nung mga nakaraang linggo, sobra. Kasi sobra. Uy, ang lakas mo ng tumakam ah. Yung naniliga hanggang Manila ah. Hmm? Inanam naman Mister Mabuti.
Yo.
Ilan pa ba bibi mo ron?
Wala na.
Wala na. Yan na yun?
Wow.
Yan, lumabas si Mister. Tao daw. Sino yun? Wala. So yun mga kafoody, in-update lang namin kayo sa buhay-buhay. At kain po tayo. Yan, ingat po tayong lahat at God bless po. Maraming salamat sa patuloy na mga sumusuporta. Ayan, medyo makakapag-upload-upload na tayo at hindi na ganong busy. Yan, minadali ko po kasi yung mga papiding. Ah, hindi minadali. Ano ba tawag doon? Ano ba tawag doon? Kinarir. Kinarir ko po yung mga libreng feeding sa, sa school. May mga donation po tayo na mga panglugaw. Eh, magbabakasyon na kasi. Tapos, matatapos na rin po yung term ko. Ayan. Kaya, minabuti kong yung mga nalalabing buwan ay i-ano ko po sa <laughs> naiiyak ako sa anghang sa mga bata. Kasi magbabakasyon na, tapos wala na si doktora doon, high school na siya. So medyo malayo na yung, malayo talaga, hindi medyo. Malayo na yung pagsusundo ako kay doktora. Yan, marami po kasing nagbigay ng frozen na tuwalya ng baka. So niluto kong goto. Yung chicken breast. So, niluto ko rin yun. Nalugaw naman. Yun, mga nagbigay ng libreng pangmerienda sa mga gagraduate, sa mga, mga may honor. Pero hanggang dito na lang po at bye-bye po. Ingat po tayo lahat. God bless.